Hello po, libutin po natin itong sitwasyon sa Catbalogan City. Nagkataong andito po ako ngayon, ano? So ito po ngayon yung dagat ng Catbalogan. So makikita nyo sa gitna may mga tao, ano? Kasi mababaw lang po yan sa ngayon. Ay nahawakan po nila yung lubid na nakatali sa bangka para ito ay hindi bumangga doon sa seawall, ano? Ngayon sa parteng iyon, mga bahay po yun, yung sa malayo, ano? Maraming mga nasira doon na mga kabahayan. Ito naman ay sa daan. Dito ay makikita nyong maraming na nagkalat na mga bato at saka sa banda ng downtown ay okay naman po. Dito naman po sa may pier, no? Ito yung pier, ito yung mga fish port nila. Wala pong isda ngayon pero yan, lakas ng ano, ng alon. At saka ito yung kanilang tindahan, no? Yung bahay na pwesto nila ng kanilang mga paninda, nasira po dito. Oo, yan, nasira yung kanilang kabuhayan. Pinangunguha na lang nila yung mga pwede nilang mapakinabangan doon, ano? Ganyan po yung alon, sobrang maalon pa po hanggang ngayon. Delikado pa po ang tumawid or magpunta sa dagat. Punta naman tayo sa iba pang lugar ng Catbalogan, ano? Sa banda dito. Dito pa rin tayo sa may Pier 2, no? Ayan, makikita nyo kung gaano kalakas yung alon. Kung bangka de motor lang ang inyong gamit, nako, wag na po. Delikado po. Tsaka di kayo papayagan ngayon ng Coast Guard. Ito yung kanilang mga pwesto ng tindahan na nasira din, ano? Yung mga paninda daw nila ay nadala ng alon kasi nung panahon ng bagyo ay sadyang napaka laki daw ng alon kagabi. Siyempre walang tao dyan kagabi, ano? Tapos ito, tingnan natin, ano? Lapitan natin. Ayan. Pinipilit nilang ikumpuni ito para magpatuloy ang buhay, ano? Magtitinda pa yan mamayang gabi. Tingnan natin doon sa banda doon, punta tayo mamaya doon.
Ito. Ito yung isang container van na inanod. Dala ito ng tubig. Itong container van na ito ay ginagawang bodega yan dun sa kabila. Napunta dyan, ano. Ngayon, dito naman tayo sa bagong gawa na ano, na parang flood control ba ito or ginawa nila dito ay gumawa sila ng isa pang maliit na pier, ano, sa banda. Kanina nandun ako sa banda dun sa dulo, ngayon ay lumipat ako dito sa bandang ito. Bago lang po ito, mga kabro dyan, ano, mga bago lang po ito. Ayan. Tingnan natin dito yung sa banda doon sa kaliwa. Meron akong nakita doon. Tingnan po natin, ano, mamaya medyo magugulat kayo. May malaking nangyari po doon. Ito, nako. Nasira. Nasira yung maliit na kalsada. Ito ay parte pa po ito ng ano, ng kanilang ginawang parang seawall. Tapos sa bandang kaliwa ay nilagyan nila ng lupa, ano? Parang reclamation area po ito. Sa part na ito ay natibag yung kalsada. Ito ay dahil yung ilalim pala nito ay wala nang mga ano, wala nang lupa at saka mga bato. Ito ay dahil sa Alon, ano, tingnan po natin.
Mahuhulog, ano, kundi naluho.
Yung banda dito sa unahan ay hindi po naging ganyan. Ito ay dahil meron sila doong mga bato-bato na pinaka-breakwater, no, yung dati nang ginawa. Ito, bago kasi ito. Mapapansin nyo, tingnan nyo mamaya, walang breakwater. Dire-diretso lang yung alon papunta sa ilalim yan, no? Yung ilalim niyan. Yung ilalim niyan, yung bumigay na seawall ay walang breakwater. Meaning yung wave breaker, no? Hindi, kaya pumapasok sa ilalim, tapos natatangay yung mga bato at saka lupa. Siguro matagal na yan na ganyan, medyo na iba, nabawasan na. Oo, yan. So, yung mga nasa isla ng Catbalogan City, talagang hindi po kayo pwede ngayong pumunta ng city. Delikado po ngayon ang pumalaot.